Ano ho ba ang nangyari?
Yun. Wala na.
Ay, dalawa magkasosyo.
Opo. Partner lang.
Ano po kasi ako, ma'am, nagbabalakad po ako, ang negosyo ko is Radisson.
Eh,
Nagbabalakad po ako ng mga Grab, Joyride, E-Drive na legit. Yung mga gusto mag-apply ng unit or yung gusto magbiyahe.
ay, ito ba may-ari? May-ari ng sakyan?
Isang araw pa lang naman. Kaya lang siyempre nag-aalala sila.
Mga partner po.
At yung sasakyan ay nakapangalan na ito. So, yung explanation niyo po.
Punta pahinga po form.
Ha?
Form.
Bali, ano, tawag dito. Nag-usap na kasi sila. Ngayon, tumagal yung unit kasi hindi nga po buo yung pera.
Tricycle?
Sabi ako.
Sama?
Hanggang sa ilang araw ba tumagal yung unit sa atin. Ngayon, gusto niyang hiramin yung unit. Siyempre, nag-reserve naman yung driver, yung kukuha ng unit. Ayaw pagamit kasi nga siyempre nag-reserve sa amin, gagamitin niya. Ngayon, sabi ko naman, kuya, intindihin mo rin yung side ko. Dito nag-ano ng pera dahil yan ang pinandown. Akala naman namin kukunin bukas, hindi naman kinuha. Tumagal pa. Ngayon hanggang sa tumagal ng tumagal, ang inisip nito is scammer. Ngayon sabi ko naman, kung scammer naman yun kuya, kailangan may pera sila, kukunin na nila kasi syempre unit na yon. Ngayon, kanina, tumawag yung si Kuya Gob dahil nga nagkaroon nga kami ng problema dahil ang kanina, nang dumating yung buyer, kompleto na. Kinukuha yung unit. Ngayon, ayaw naman namin ibigay yung unit kasi nga, ang usapan, pag buo na nila yung pera, tsaka ibibigay yung unit. Tama? Ngayon, may pinakita na, ma'am, kahapon pa ako nag-submit ng pera. Sabi ko, wala naman sinasabi si sir. Kaya tinawagan ko siya. Hindi naman siya sumagot. Two times akong tumawag. Nag-message din ako na, asap, nandito yung ano, wala siyang paramdam. Maya, tumawag, may tumawag, may kausap siya. Taga nila nag-usap ko sa gilid. Tapos sabi naman nito na, asan daw yung pinagbayaran? Bakit hindi man lang sinabi sa'yo ni, ano, ni sir? Ewan ko may pinapakita siya. Tapos sabi naman nito, tingin niya, tinignan nila yung mahabang resibo. Ano ba yun?
Sa 7-Eleven yata yun.
7-Eleven.
Oo.
Sabi niya, check mo muna. Chinek naman nila yung number mo. Dinirect daw dun eh. Dinirect dun sa number mo. Chinek nila, okay na. Tapos sabi niya, oo ma'am, kami na daw bahala. Kami na daw ang mag-uusap. Yun ang sabi niya sa akin.
Anong sasabi ni sir?
Ay, ano po, regarding po dyan sa mga ganong senaryo po, wala pong katotohanan na nag-uusap kami nung kausap niyo, ma'am. Ang usapan lang namin, yun nga, yung sinasabi nilang kulang na 15K, idinirekta nga sa 7-Eleven, through 7-Eleven. So, siyempre natanggap ko. So, bali,
Kahapon daw yun, kahapon.
Tanggap nyo.
kahapon.
Tanggap nyo.
O, kahapon pa, kahapon.
Tanggap nyo.
Opo, kahapon. Yung 15K na yon, pero ang katotohanan po niyan, hindi pa kami nag-uusap nung taong kausap nila na gusto ko makausap ko in personal muna bago nila kunin yung sasakyan. Yun po yun.
O, ano naman masasabi mo doon, Ken?
Kasi ganito, nung once na nag-apply yon, yung requirements no, nagkita tayo doon, pinakita ko sa'yo. Kasi nga, para alam mo din, hindi lang ako, kasi marami po akong ginagawa.
Hmm. Ah.
Kumbaga, nung pinahanapan niya ng driver, binigyan ko siya dahil may isang nag-apply sa
Ang question ko po, yung taong nasa picture ng driver's license ng NBI, ay nakaharap niyo po ba? Face to face?
yung pamangkin, ang napunta dito,
Hindi po, yung nasa picture po yung sinasabi ko, yung nasa mismong ID po.
yung nag-apply po sa amin,
Opo, yung pinakita po ni Kuya na ID.
yun yung nagdala sa amin ng requirements dyan sa may office.
Actually, nakakausap ko po siya ngayon. Yung taong yon, yung nasa ID.
Yung,
Hindi daw, ano daw po, ginamit yung identification niya. Kakabili niya lang ng sasakyan sa Toyota Calamba.
Kachat mo na ngayon.
eh, bakit, di ba binigay ko yun sa'yo?
O yung form, yung dalawang NBI at saka driver license niya, yun nga yun, kachat nila.
Nakakausap ko po ngayon. Trinay ko po nag-reach out ako sa kanya. Ano naman po siya, sumagot naman po siya.
Foreigner na.
Kakabili niya lang ng sasakyan, hinatid pa sa kanya yung sasakyan, Toyota Calamba.
Yun yung binigay sa amin na requirements eh. Tapos, dinirect ko naman siya dun sa kausap niya.
Kaya sinasabi niya po na nasa loob ng car dealership yung gumamit ng ano niya, ng identification niya. Sure po ba kayo na pamangkin at kamag-anak niya yung taong yon na kausap niyo po?
Hindi, nag-apply lang naman sa amin yun dun eh.
Pero di ba po nakuha niyo yung ID na photocopy niyo?
Hindi, yun ang binigay nila sa amin. At that time, nung sinabi nga na mag-meet kami, dahil nga may ginagawa ako, binigay ko sa kanya kasi nga kailangan daw i-CCI daw yun.
Pero di ba po kapag ganun, syempre dapat ina-assure po natin na nakakaharap natin yung taong yun.
Hindi, nagpunta nga po sila doon, nagbigay ng requirements, tapos gusto makita.
Opo, pero yung tao po na yung kukuha talaga. Yung kukuha talaga, hindi po yung taong mayroon lang siyang representative.
Nasa ano daw sila nun eh, nasa Piggery eh, doon sa pinagkukuhanan nila eh. Eh, ang alam ko naman din, ICCI ni Kuya yun, kaya nga binigay ko po doon yung requirements. Pati yung contact at saka number.
Yun nga po, alam niyo po yung CCI, pero nga naibigay niyo po yung sasakyan, hindi na
Kaya nga eh. Yun nga sana.
So, pag-usapan na lang natin kung anong plano yung dalawa para makontak yung tao.
na-CCI.
Oo.
Para magkaroon kayo ng communication, para magharap sa harapan ninyo yung taong yun.
Para maayos yung problema niyo.
Paano natin ma-contact yung taong pinagbigyan mo ng susi?
Paano ang gagawin ninyo?
Kasi ang alam ko, kausap ka nga niya nung umaga eh.
Hindi, hindi ate. Sige.
Dahil sabi niya nga sa akin, ate, okay na, labas ka na daw dito. Kasi, di ba kahapon nag-message pa ako dahil hinahanapan ka nila ng resibo ng pinagbayaran ng unit.
Oo, di ba? Hindi, kaya nga ayaw ko magbigay ng resibo ng pinagbayaran ng unit, lalo na yung bank transaction, kasi bakit nila kukunin yung bank transaction? Eh, ibig sabihin, gusto niyang kunin yung bank transaction para makuha nila ang details ng bangko, sila na maghuhulog. Eh, boundary hulog yung sasakyan.
Yun nga rin ang inano niya.
O, di ba?
Kaso, nung time na yun, naniningil naman ako, hindi ka naman nagsabi na nagbigay na pala sa'yo. Hindi mo rin ako kinonfirm nun kasi nagulat na lang ako, kinuha, pinakita yung
Hindi, hindi. Ganito ate, kasi para, hindi naman tayo nagbabangayan dito, no?
bayaran.
Nag-explain <laughs> explain lang natin yung nangyayari. O, hindi tayo magkaaway, ha?
Hindi naman talaga.
Kaya hindi rin tayo magkaaway porket pinapunta namin kayo doon or nagpunta kami dito para magkaliwanagan at mapalabas natin yung sasakyan kasi hindi basta-basta yung Xpander.
Papaliwanag lang kayo.
Siyempre, cargo ko yon, eh sila may-ari. Siyempre, not normal to.
Tama.
Di ba? Kailangan natin mailabas.
Ang akin naman, first time ko nangyari sa ganito, na ano ko, baka ma-involve naman ako ng ganyan, eh, wala rin
Mm. Mm.
Kumbaga po, yung
akong alam kasi
Mm.
tao, kung kayo yung nag-apply sa inyo, so kung anong address niya, paano siya makukontak, para makausap niyo talaga.
ang akala ko, kausap ko.
Para magkaroon kayo ng communication, para maayos yung papeles, maayos yung sasakyan. Kasi, siyempre, ang pangalan niya eh. Kung ano nangyari sa sasakyan, di siya ang nanagot. Kaya dapat, pag-usapan niyo yun kung paano niyo makukontak yung tao.
Tapos, ganito ate, ma'am, gusto ko lang malaman kung paano yung nangyari kanina nung pagbigay nung unit. Di ba?
Mm.
Paano ba nangyari? Bakit mo binigay ang unit ng wala man lang tawag man lang sa amin, sa akin na, oh, Lay, i-release ko na itong sasakyan ha. Tapos nung tumawag ka naman sa akin, sabi mo, ay nakuha na, umalis na.
Oo, di ba nag-miss call ako sa'yo?
O di sabi ko na, medyo na minute ako. Siyempre. Kasi wala pa na, hindi ko pa naman inaprobahan at gusto ko pa sanang i-CI yung tao,
Tama, dapat hindi mo.
Hindi po.
i-CI ko pa muna yung tao.
Hindi, ganito po. Nung dumating yun, minessage ko siya, tinawagan ko siya.
Kasi walang kontrata.
Ngayon, hindi siya sumasagot. That time naman, nandoon na siya.
Hmm.
Sabi niya, ma'am, okay na po. Bayad ko na yung unit. Pinapakuha na po. Sabi niya yan. Sabi ko, teka lang, tinatawagan ko. Maya-maya, nag-ano siya. Tumawag. Tapos ang tagal niya dun sa may gilid.
Ah.
Bago niya kunin kasi nakapark lang yun dun eh. Ngayon sabay sabi niya, Sige sir, sige sir. Ma'am, okay na daw po. Labas na daw po kayo dito. Tapos, yung time na yun, chinecheck nito kasi pinakita nga yung resibo na ang usapan kasi kapag full na, anytime kukunin na nila. Ngayon, isa din ako sa nalito doon kasi nung naka-direct mo na siya, ang alam ko sa 60, meron akong 10,000.
Ah, 60.
Ngayon, ang nangyari dyan, nagulat siya, bakit 40? Ang alam ko naman, dahil nag-uusap na kayo at may ginagawa naman ako, hindi na ako nangialam kasi nga nakadirect na siya sa'yo. Tapos nung sinabi niya na, okay na, sabi niya sa akin ganun, labas na daw po kayo dyan, kami na lang daw magtatransact kasi kasama niya daw yung owner at pipirma para makaharap namin. So ako naman, nung nakita na, oo, sabi pa nila, confirm number niya to. Bakit di mo ba alam? Sabi ko, hindi. Pinapasingil mo pa nga ako, di ba? Dahil kulang pa, kulang pa. Ngayon, bayad na pala kahapon. Ang mali mo lang, hindi mo naman sinabi sa akin na bayad na pala kahapon.
Hindi kayo nagkaroon ng comment.
Ah, hindi, ganito ma'am. Ganito lang nangyari diyan. Oo, nagkaroon ng gano'n nga, nabuo yung, kasi yung unang 25,000 is cash galing sa kanila, direkta sa kanilang ibinigay, para maliwanag, ano. Yung another 15K is dinirekta nila sa 7-Eleven. So, nagpunta direct talaga sa akin. So, 40,000. Pero ang usapan talaga namin dyan is 60,000 para sa kabuuan. Kaya hindi ako pumapayag na 40,000 lang ibibigay, kukunin nila yung unit. Ngayon, pupayag sana, ngayon, ako papayag na sana ako na 40,000 yung ano, basta bayaran nila yung magmula nung pinakuha nila yung sasakyan doon, inisti sa kanila, na 2 weeks, 2 weeks ang nakaraan, dalawang linggo.
Oo, yun yung sinabi niya sa akin na babayaran niya.
Ang isang linggo kasi, 8-4 ang binibigay ko kay ma'am. Another, every Friday yun. So, ngayon, bukas na Friday ulit, another 8-4. Dapat yun ang ibibigay nila ngayon. Babayaran nila.
So, paano makokontak yun?
Yun ang ano na nangyari.
Kasi ganito, pag kayo magkasosyo, every time na kayo mag-uusap, kung hindi siya sumagot, inantay mo, inulit-ulit mo, "Sir, hindi ba pwedeng galawin niya kasi hindi ko pa nakokontak yung partner ko."
Mas tama, tama po yun. Hindi kasi nung that time po, panatag naman ako kasi nga nakaka-direct na kanya.
Alam niyo po, marami nag-i-scam sa totoo
Tapos,
Oo.
lang. Hindi naman lahat ng lumalapit sa atin ay good manners, di po ba? So, dapat nagiging maingat din kayo kasi hindi biro ang pera dyan. So, the best na lang na gagawin ninyo, hanapin ninyo yung tao saan siya mapupuntahan para maayos yung problema niyo. Tama ba, sir? So, anong gusto niyo gawin?
Oh.
Magkakaroon pa tayo ng kasunduan o kayong dalawa na mag-uusap mismo?
Hindi po, kailangan po namin ma-ano muna 'to kasi hindi po basta yung ano, sasakyan po ang nakasalalay po dito.
Kaya nga, hindi naman bisikleta yun eh.
Opo.
O, so anong dapat mong gawin?
Kasi ang galing kami po doon sa headquarters, ang advice sa amin, gusto lang nila makausap si ma'am.
Headquarters. Ah, yun pala.
Regarding po dyan sa ganun na pinaliwanag niya ngayon, gusto lang nila makita doon.
Ah, oh, so ma'am, wala naman pong problema doon. Siyempre, magkasosyo kayong dalawa.
Opo.
So, magkakaroon kayo ng pag-uusap sa headquarters. Wala naman pong problema.
Opo.
Anong oras po kinuha yung sasakyan sa inyo kanina?
Ah,
Morning na around 9:30 to 10 siguro po.
Wala po bang CCTV doon?
may sasakyan po ba kayo, sir?
Para makuha na.
Mayroon po.
Ang akin naman kasi, kaya
Ano po sasakyan niyo?
Ngayon?
Oo.
natakot lang ako mag-ano dito kasi yung negosyo ko po is
Mirage po nandun sa headquarters.
Ah,
ganyan, about sa car.
Kotse.
ah, okay. O, pwede niyo silang isakay
Tapos, nag-aalangan naman ako kung bakit ako,
Yung papunta doon?
sa headquarters.
ba't gano'n, nakadirect naman si
Hindi, papuntang
Alam niyo po ba yun?
kuya.
Kasi po,
headquarters, wala kaming sasakyan.
Parang nadamay naman ako ng ano, although na,
Ah, wala kayong sasakyan.
kinausap ko nga siya eh. Alas 11 pa pala kayo may chat na gano'n.
Ano yung sasakyan ko? Wala din.
Bakit 4:30 lang namin nalaman na wala na pala yung sasakyan? Sabi ko sa kanya. Sabi, pinanatan niyo daw po yung loob niya na hindi, okay na yun.
Hindi, okay.
hindi, kasi napanatag nga, inano ko siya, nilinaw ko sa kanya kasi nga, nag-doubt ako bakit pinagpipilitan mo nga na sabi mo, nasan ba talaga yung sasakyan?
O sir, doon na kayo mag-usap sa headquarters. Doon na lang sila sa...
Sabi ko,
Tsaka,
Oo.
ba't ayaw mo maniwala?
di ba po,
Sabi ko, eh kakanina nga lang kinuha dito, pero ang sabi niya, 7 hours.
Ang mag-iimbestiga sa inyo para malaman kung ano yung ano, yung
Sabi ko ganun, may
Hindi.
headquarters na.
testigo naman ako that time kasi maaga itong nagpupunta dun sa office.
Oo.
Kaya sabi niya,
Hindi, kahit nasa kanila yung ano, nasa kanila yung GPS, makikita nila.
o yun nga,
wala, hanggang nandun lang po sa Bagong Bayan lang, Taguig,
Akala ko, sir. Ay na.
Pinuntahan ko kanina yung ano.
nakaputol na rin.
Pahatid ko kayo.
kaya nagtaka ako.
Hindi, doon na lang tayo pag ano, kasi para mabilis lang matapos.
Kaya, Okay na lang.
Punta po lang sa taas.
Sa headquarters.
Nakababa.